Hindi lang basta libingan ng mga patay ang Manila North Cemetery, nagsisilbi rin itong tahanan ng nasa dalawang libong pamilya. Pero sa darating na undas, kailangan daw muna nilang humanap ng ibang masisilungan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Ang sementeryo hindi lang himlayan ng mga namatay. Tahanan din ito para sa mga nabubuhay.
nineteen fifty-three pa raw nang manirahan ng ninuno ni Ate Ruby dito sa Manila North Cemetery. Dahil sa hirap ng buhay, dito na rin siya ipinanganak at bumuo ng pamilya. Sa maliit na puntod na ito naninirahan si Ate Ruby kasama ang kanyang asawa at tatlong taong anak. Pero dalawang linggo bago ang araw ng mga patay, pinalabas na sila ng nangangalaga ng sementeryo kaya pansamantala silang dito nananatili sa bubong na ito.
Dito po kami, nung nakaraan po, dito po kami. Ngayon, nung dumalaw po yan dyan, dumating yung may-ari, pinalis kami, dito kami lumipat.
Mm. Tanging ang pagpapalinis sa mga puntod ang pinagkakakitaan nila. Ngayong mag-uundas sana ang inaasahan nila pero matumal din dahil sa panahon.
Pero pag maulan, ay po din yung mga inaano ng dalaw na hindi makakapagpintura.
Mm. Dahil dito wala ring masyadong bumibisita. Pumunta na lang si Ate Ruby sa palengke ng Blumentritt at nagbahay-bahay para manghingi ng makakain. Itong mga ulam na ito muna ang pagsasaluhan nila habang hindi pa makadiskarte ng palinis sa mga puntod. Ang pitungput tatlong taong gulang naman na si Nanay Adinita, twenty-five years nang naninirahan dito. Hindi rin daw niya sukat akalain na kakayanin niyang tumira rito.
Ngayon, nasanay na lang kami kasi siyempre, mas mabuti na yung may matirahan ka kaysa wala.
Hindi na raw niya kayang tumanggap ng mga palinis kaya nagtayo na lang siya ng maliit na tindahan sa loob din mismo ng museleo ng mga patay ng kanilang binabantayan.
Pinayagan ng maliit na tindahan nila nanay basta sisiguraduhin nila na ang mga paninda nila kagaya ng mga kandila na ito ay nandito lang sa pwesto na ito para mapanatili ang kaayusan ng buong sementeryo.
Sa bisperas ng araw ng mga patay, ililipat daw nila ang mga gamit nila sa katabing bodega para sa pagdalaw ng mga kaanak sa puntod na kasama na nila sa araw-araw. Sa ngayon, tinatayang nasa dalawang libong pamilya raw ang naninirahan sa Manila North Cemetery. Pero taong twenty twenty-one raw nang ipagbawal sa kanila ang pakalat-kalat sa lugar. Pasasalamat pa rin ni Nanay Adinita na mayroon siyang maayos na natutuluyan. Pero sa kaso ni Ate Ruby, hiling daw niya sa araw-araw na magkaroon sila ng maayos na tahanan nang hindi na sila makihati sa himlayan ng mga pumanaw. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.